Click on Zombie Apocalypse.
So ayan na nga mga kaibigan, here we go. Nandito na naman tayo, naligaw na naman tayo dito sa
Kadagatan.
dagat-dagatan ng Calamba Lake. Ano to?
Lingsaw.
Laguna de Bay.
Sa Ampalaya daw, sa Ampalaya ma.
Ampalaya de Bay. Here we go. Grabe, ang layo ng napuntahan ng ano ng Pasko na ito.
Napuntahan. Yan o, nandito na kay kami yung bangka. Ayun o, ikot-ikot ka dyan o.
So ayan mga kaibigan, akala mo dagat oh. Tingnan mo, oh, no, maalon, lakas ng alon, oh, lalaki parang bahay.
Hindi totoo yan.
Yun na nga mga kaibigan, uy, pwede maligo dito mga kaibigan. Ang dami dito ng ahas ng dagat.
Bola lang yan.
Ayun oh, ang lawak nito. Mura lang yung ano dito, mga isda na tilapia, bangos.
Tayo. Ay!
Ah.
Ano?
So ayan, pwede ditong mag-swimming mga kaibigan.
Pwede daw mag-swimming.
Right.
Kulay brown. Ay, pwede daw tayo kumain sa ano yun?
<laughs>
Sige. Sige.
Saan?
Anong tawag doon? Maano daw dito? Yate.
Yate. Pwede magkumain sa yate.
Bakit maalon?
May nam may namimingwit. Oh, mataas yung alon, oh. Tingnan mo, oh. Tumaas yung tubig. High tide. Ayun, oh. Oh, lakas ng alon.
Uy, upo muna tayo doon, no? Mainit eh.
So, ayan na nga mga kaibigan. Uh, naligaw na naman tayo dito. Niligaw na naman tayo nila nila Stephanie at saka Abby. Niligaw nila tayo dito sa Laguna de Bay. Here we go. Lakas ng alon mga kaibigan. Ayan oh. Grabe oh. Para akala mo totoong alon. Totoo talaga. Ayun. Pag magutom kayo, may mga ano, tusok-tusok. Yan. So, bili kayo. Yan mga kaibigan.
Sige.
Saan, saan kayo punta?
Oo, saan saan pupunta nito?
Di, ikot. Ikot, ikot, ikot lang tayo dito. Ikot-ikot dito. Sa, ayan, mga kaibigan, oh, grabe, lakas ng alon, oh, eh. Ang lakas ng alon. <laughs> Here we go. So, ayan na nga, mga kaibigan, lakas ng alon ng Laguna de Bay. So, nandito tayo. Ah, Nagkala tayo dito ng mga
<coughs> Excuse me po. Tao nga uh, tinatawag ako. Yan, uh,
Kayo na nga kumausap dito, ha? Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh, ha? Ha?
masyal, pinasyal tayo ng uh, nila Stephanie and Abby, uh, pinsan ng ating commander. Pinasyal tayo dito ng mga ating may, oh, lakas ng alon mga kaibigan, no? Akala mo totoong dagat. Pero totoong dagat talaga yan. Yan, oh, here we go. Nasaan na yung kaibigan natin? Oh, lakas ng alon, no? Pwede tayo mag-swimming dyan. So may namimingwit, oh. Ayun, namimingwit yan. Marami na siguro kuha. So, ayan, ah. Ah, maalon. Parang high tide mga kaibigan. Ito, pwede palang mamimingwit dito. Ay, dami na kayo silang kuha. Ano nakukuha niyo, kuya? Tilapia? Ayan. Ito na yung kuha niyo, kuya? Kuha na sila mga kaibigan. Oh. Ayan, oh. Tilapia. Ayun, may yate. Sasakay kayo doon sa yate. Papasyal kayo doon sa laot. So, alright. May isla doon, oh, mga kaibigan, may isla. Ayan, yan, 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 isla. Isla sa Puting Bato. Ayan. May mga bahay din doon, no? May nakabangka yun, yan, nakabarko. Gamit nila dyan, barko. Pawis. <laughs>
Oh, picturean mo na, nakatayo.
Oh, huwag ka nga bumaba. Pangit tuloy, tataas. Ganyan, diretso sa dagat. Eh, harap ka.
So ito yung Laguna de Bay.
Ah, ito yung Laguna the Bay.
Karugtong ng
Ang palaya daw, ang palaya.
karugtong ng ano?
Ng ano, Pasig River.
Pasig.
Oh, Pasig River.
Maraming bangus dito.
Tilapia ang marami, patay tilapia panghiwa.
Ah, tilapia, hito.
Oo. Tilapia ano, tabang.
Ah, dalag. Dalag. Lakas ng alon na mga kaibigan.
Yo, picturean mo ako. Eh, picture.